Teka lang, video pa rin. Ano naka-video na pa rin. Kiliti! Kiliti! Kiliti ka wala, kiliti ka wala, Sophie. Taso pa mo. Taso pa mo. Taso pa mo. Kiliti! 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 Kilite Arayku Kilite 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 tayo Kilite Kilite Ayaw ayaw ha <laughs> Kaya dito ka ah, dito ka ah, Dito ka ah, kang tatakas Huwag kang tatakas Kilite Kilite <laughs> This is, is Kiliti! <laughs> <Thank you>. Kiliti! <laughs> Tingin mo na. Kiliti mo na. Ha? Kiliti! <laughs> Tingin mo na. Tingin mo na. Huwag kang tatakas. Tatakas ka na eh. huh? Dito, dito, dito. Sa pala to. Ito eh, yung kiliti. Dito eh. Hehehehe. <laughs> <laughs> oh,

pagod na. Hmm. Harap dun. Smile. Smile. Bye, mami. Bulaga. Bulaga. Um, so <laughs> na kami, mami. Kumain kami ng, ano. I kumain kami ng, you know. ano ba kinain natin? Ano know. ba kinain natin? Oh, kanta ka muna. Kanta ka muna. Heaven knows this is how the pieces You and I shouldn't even try. Baking Sands of Eve. Ay, naku, naku, Ayun na. Bye-bye, Mami. Pagod na si Sophie. Bye-bye. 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 Kahit ang ipin mo isang piraso, dali. Re, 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 re. Ipin na patingin. Tingin doon si mami ipin. Patingin, tingin. Patingin ang tit. I. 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 <laughs> I. I Yan o, no. isang piraso. Ah! Hello, hablot niya na. Off mo Bye-bye. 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 Up! Babay. Babay na. Ayaw mo pa magbabay, ah! Gusto mo pa, ha? Gusto pa. Ah! Uh. Oo, oh, yun Bye-bye. Kaya na rin yan, tumayo ni Sophie mag-isa, eh. Halika, bae. Halika, bae. Halika, bae. Halika, bae. Tayo ka na, tayo. Oops. So, yan lang, isang bata. Mama sudah so tahu. Tahu, ah, okay. sudah. So, ya. <laughs> Tuk Tukar mana nak aku nak kanta nayang. Tiup nai, sama nai des, nanti tu si Ani. Tap. Lo. Sungguh menyanyi. Tap na, bye bye.